Okay, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga ka-TH. Kung nasan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyong lahat. Ito, papakita ko sa inyo yung remarker dyan sa niyog. Ngayon, saan ang load niyan? Kung saan yan nakaharap, nandoon yung load. Subalit may isa pa. So may dinadala pa siya. So naglagay ako ng remarker, patarget yan dyan sa spot. So meron akong ginawa, isa, dalawa, tatlo, apat. So 5, 5, 5, so 40, 20. So sa 20, 20 papunta doon, 20 feet, may target tayo. Ngayon, saan ito nakaharap na marker? Ayan. Nakaharap siya sa 225. 225 degree. Ayan, 225 degree yan. 225 degree, punta natin. So, abante tayo 225 degree. Yeah. So, wag na natin sukatin. Remarker na nila to. Dahil nandito ang load. Sa 225 degree. Ayan. Yun. Doon sa baba. Nandoon yung bato na sa ibabaw niya is may mga puzzle type. So, ibig sabihin nun, direct under, up, slope and terrain, tadtad ng baon. So isa-isahin natin itong i-vlog. Up, yeah. So ito na. Ayan. So itong bato na ito, nagalaw ko, nabasag na ito. So yan, naka-puzzle type yan dyan. Dyan, puzzle type. So galing dito, ito na yung spot natin, ano. So galing dito, kumpas tayo ng south. Ayan. Diyan sa south, may bato dyan na may footmark sign. Nakadireksyon papunta dito. At meron din doong malaking bato, nakapointer din sa may sign na footmark. So 225 degree, kailangan natin maghanap ng lock. 225 degree, makikita natin yung lock na yan. Yung bato na yan, nakapix yan. Ayan, nakapix. Yan. Tapos, babanat ng US. May another load tayo dyan dahil may remarker dyan sa unahan. Ayan. Galing dito, punta tayong US. Estimated natin mga 30 feet. May another load dyan. So, unahin muna natin ito na maipakita ko sa inyo yung mga lock point.
Yan, no? Iba yung pagkagawa niya, no? Kapix yung bato. Yan, ito lock sa 225 degree. Meron siyang man-made dyan. Yan, boundary yan. Ayan. Punta natin yung south. Tatamaan ito. Bato nakapix din. Medyo triangle. So, tuloy tayo dun sa creek. Papunta na tayo ng creek. Yup. Yeah. Ito na. Ayan. Andito makikita natin yung big boulder marker. Ayan. Na may legitimate marker siya. Ayan. Butas na may butas din. Itong bato para siyang ano. Ayan. Para siyang naka-cover lang pero wala dyan ang item. Ito yung sa harapan niya. May dot. Not movable to ah. Tapos may foot marker maliit, tapos may dot dito. Ayan. Nakatarget yung dot na yan doon. Sa spot natin doon. Ka-slope yung terrain. So galing dito, dahil nandito tayo sa tubig at ang paa is nakapunta sa south o sa norte. So eksakto water element. So diretso tayo ng norte yung spot na yun. Ayun. So yung spot na yun is mulod. Subalit may isa pa siyang dinadala. So galing dito, kuhanin natin itong dot. Ayan. Malalim yan, no? So itong dot na ito, yung sinasabi kong load pa sa another S noon. Didiretso yan doon. Yan yung load. So punta na natin. Diretso na tayo. Up. Yan. Diretso na tayo. So makikita natin yung remarker dyan sa niyog. Ayan. Yan yung remarker nila. Joe S yan. Joe S ang item. Ayan. So makikita natin yung puno ng ano dito. Putol na puno ng tugas. Yan, slope yung terrain natin dito. Ayan. Ito na. Ito yung target spot natin. Dito. Ayan. Meron siyang dot. Ayan. Dot. Tapos may another dot kasi may load pa dyan. Halos dikit-dikit, multiple deposit.
So galing dito, lock pala yan sa 135. Yang niyog na yan. Nag-remarker sila sa 135. So ito Joe S. May Joe S load pa dyan. 30 feet. So punta natin itong lock na nilagay nila sa puno ng niyog. Ayan. Ayan yung remarker nila. Matindi pagkagawa. Meron pa sila dun nilagay box. Ayun o. Hindi makita eh. Ayan. Ay ko. So may another small load kung saan nakalagay yung box sa taas. Yun naman ang remarker nila dyan kanina. Naglagay na din ako ng remarker ko lang din. So galing dito sa load. Ayan. Yun ang lock siya sa norte. Ayun. Lock sa norte yan. Pero ang sekreto niyan, hindi mo matatamaan talaga yung puno ng nyog. A-adjust ka ng 5 feet. Yan. Ang ibig sabihin ng remarker nila dyan na malaking hole tapos may hole pa papunta doon na maliit. Adjust ka ng 5 feet. Yan. Yan. A-adjust ka pa doon ng 5 feet para maging lock. Ganyan ang sikreto nila. Yan. So ito remarker, di may isa pa. So adjust ka dyan ng 5 feet para maging lock point siya sa norte. Yun ang south na load. Din dyan, meron din dyan slash Joe S lock dahil may load sa west. Sumulod. Halos tadtad dito ng remarker dahil tadtad din ng baon. So hindi na natin pupuntahan yung area at masyadong malayo na. So ito lang ang maibabahagi ko sa inyo mga ka-TH. Malapit ito sa aming site. Tadtad talaga ng remarker dahil tadtad ng baon. Hanggang dyan. Pati dyan sa tuktok. Dahil ang area ay pinagkampuhan ng Japanese Imperial Army. So yan lang mga ka-TH. Bansai, God bless. Happy happy hunting.